Happy summer, guys! Ngayong araw ay makakasama ko maligo ang mga pinsan kong mga Garao. Biglaan lang ito, guys. Sabi nga kapag biglaan talaga natutuloy. Kagabi nga lang ako chinat dyan ni Gagay. Pagka umaga, gora na. Andito nga pala kami ngayon sa La Presa Grande, dito sa Dangay, Roxas. Nakapantulog pa talaga ako niyan, guys, kasi nga para tipid sa damit. Ayan nga pala ang view dito. Ang ganda nga rin talaga dito, guys. Ay nga, dalawang table nga nagamit namin dyan. Tig 500 nga pala, so bali 1,000 nga ang binayaran namin. At pa-entrance fee nga pala, 70 pesos sa matatanda, 50 pesos naman sa mga bata. Enjoy-enjoy nga lang pala kami dito dahil nga minsan lang ito nangyari. Bandang alas 8 na nga pala ng umaga niyan, guys. Kasi nga naman, inantay ko pang magising sila Siwa. Tingnan mo nga naman yung tsura ng pool. Ang sarap-sarap tumalon, di ba? Kasi ngayon summer, napakainit. Nasa 6.5 feet na area nga pala kami. Sabi ng pinsan ko, magpanty at bra daw ako. Karahuya, hindi ko. Yan nga yung pantulog ko kagabi, hindi na nga ako nagbihis-bihis para tipid nga. Hindi pa nga ako nakahilamos dyan, guys. Kasi naman, kung maliligo ka talaga dito, dapat nga mas maaga pa, mga 6 a.m. dapat. Siyempre, nagising ako ng 5 a.m., tapos nag-asikaso ng mga manok, tapos nagkape, tapos nagising sila Siwa. Ayun, diretso na kami alis kasi nga kung magpapatanghali pa kami, kung ano pang gagawin, eh di aabutan naman kami ng mainit sa daan. Nasa 30 minutes to 45 minutes din kasi ang biyahe papunta dyan. Ayun na nga, tumalon na nga ang person. At ang haba nga pala ng pool area na yan, guys, kasi nga meron palang swimming lesson dito. Ayan nga pala yung tita ko. Tuwang-tuwa nga ako dyan, guys, kasi nakikita ko nga siya lumalangoy at enjoy na enjoy siya kasi stroke patient yan, guys. Survivor na yan.
Dapat nagpanty kag bra aw, ako bongga.
Karahuya.
Karahuya ka ti man.
Baka nakapanty bra dyan, baga pwede. Ay, ako lang ay karahuya.
Sabayan ti kaw eh.
Center of attraction.
Naka-swimsuit gani si Karen kag si Samira, oh.
Ayoko. Sa Boracay doon, marami na naka-ano, panty bra sa Boracay. Hindi ka mahihiya doon. Sabi ko, wala naman mga nakapanty bra. Kaya ko naman talaga magpanty at bra kasi yun naman ang proper attire dito sa swimming pool. Kaso nga lang, wala nga ako nakikita ganun ang suot. Ayoko nga na ako ang center of attraction. At saka 'di ba, iba yung init ngayon, tapos wala pang bubong itong swimming pool. Tapos nag-skincare pa ako. So ayoko nga talaga na naka-direct yung sunlight sa skin ko. Sa pagkakataon nga niyan, guys, in-enjoy-enjoy ko nga lang talaga yung pagsiswim-swim ko.
Yan nga pala ang kalaro ni Siwa ngayon, yung naka-swimsuit si Amira, ang anak nga ng pinsan ko. Same age lang yan sila at magkasundo na agad sila at talagang nag-enjoy sila whole day. At kahit nga yan si Siwa, nakapantulog din yan guys. Talagang tinatamad kami ngayon mag-swimsuit ngayon. Andyan nga sila sa kids pool area at talagang hindi ko na kailangan bantayan si Siwa dyan guys kasi kayang-kaya niya na yung sarili niya. So talagang na-enjoy ko yung araw ko niyan. Hindi kasi siya nakaramdam ng takot dyan. Siguro kasi talagang okay sila ng kanyang kalaro. At saka andyan rin kasi mga pinsan niya, si Kuya Prince niya at saka Ate Princess. Okay naman kasi talaga itong pinsan niya. Hindi ko talaga nakita sila na nag-away. Talagang best friend sila today dyan. At saka hindi kasi siya harmful na kasama. Talagang nandyan lang sila sa safe area. Ayos din talaga itong biglaang yayaan, no? Ang dami rin naman talaga nilang dalang handa. Ayan nga pala si Gaga, yung pinsan ko na best friend ko nung bata ko. Ay, gumagawa pa nga siya ng salad dyan. At ito nga pala anak ng pinsan ko, si Jemima Amor. Napaka-cute ng batang yan. Eto nga pala yung salad ala Gagay. Ang gawa nga niya pala dyan ay meron niyang apple at meron cucumber, may mayonnaise, may nilagang itlog. Ayan, may kalamansi at saka mayroong paminta. Konting asin at saka asukal. Masarap din yan, guys. At ayan, tinulungan na siya dyan ni Auntie Gina. Siya nga naghalo-halo ng kanyang salad. Na asawa nga pala yan ni Uncle Rolly, na kapatid ng tatay ko. And ayan na, tapos na nga. And ayan, tikiman time. Yan nga pala si Auntie Jima, yan ang kapatid nila tatay. Sabi nga dyan ni Gagay, kulang daw yan ng sibuyas at saka sabi naman ng Auntie Gina, tsaka yelo daw. Ako naman, sabi ko naman, mas masarap yan mayroong fresh na lettuce. Oo nga daw, agree si Gagay, mas masarap nga daw pag may lettuce. Pero okay naman, masarap naman siya, guys. And ayan nga, dinadalaw-dalaw ko nga lang dyan si Siwa. Okay naman siya tuwing dinadalaw ko siya. Ayan, may pa-slide nga sila dyan na pambata. Kaya tuwang-tuwa nga dyan yung bagets.
Tinalaw ko nga pala dito yung mga pinsan ko nag-iihaw. Sinusubukan nga nila akong burautin yan, guys.
Mga isda na yan, napaka-cute naman. Oh, ang daming alak doon. Wa pa ngani nabawasan eh. Wa pa ngani simulan eh. Pag maabot yelo ito. 10 nga yelo ito binutang. Ginahulat lamang ito maumpisahan ang alak. Matunaw lamang to.
Nakaligtas na sa akong
May buhay kamo eh. Buhay kamo mag-ihaw dyan.
Panago ko eh. Walang panago ko, tambagan eh.
<laughs> Tamang yelo nga lang maiambag ko at ayan nga, may paalak nga dyan si Buninay at ayan nga ko na lang inihaw. Sarap niyan, guys. At sabi pa nga ng tita ko ay barya nga lang daw yan sa mga biyahero na mga bossing. And yes, yan nga pong hanapbuhay karamihan ng mga pinsan ko, nagbabiyahe nga po ng mga kalakal from Tauga to Balintawak at may mga pwesto nga rin sila doon. At sa pagkakataon nga niyan, guys, ay kailangan na magpwesto kasi nga maga-picture-picture na, kaya nakatayuan na nga yan sila dyan. Oh, wine glass. <laughs> Katataba nga ng mga utak ng pinsan ko dahil nga walang dalang pitchel, ayan nga yung plastic ng Coke ang hinati. At yan namang Tanduay na may mixer na yan na maasim. First time ko nga yan matikman. And for me, hindi ako ulit iinom niyan kasi nakakahatsing. Sobrang ang asim nung parang hilaw na lemon ang malalasahan mo nga dyan. Pero hindi ako nagpalasing niyan, guys, dahil nga may kasama akong bata at magdadrive pa nga ako ng motor. Oh, tingnan mo yung dalawang bagets. As in, bonding na talaga, sabay na talaga sila sa isang plato kumain. Mga bandang alas 12 na nga niyan at pinatigil ko na nga si Siwa para kumain muna kasi masama din pag matagal siya nababad. Si Jandy nga pala yun, guys, na pinsan ko ang kumakanta. Sa tono nga ng boses niya, mukhang lasing na, di ba? Kaya naman, nakisali na nga dyan ang person at kumanta na nga rin ng Sundo. Tuwang-tuwa pa nga dyan yung pinsan kong si Jandy dahil nga ay kumanta ako. At kahit nga tapos na nga yung time namin dyan, nagpa-extend pa ng 500. Eh kasi naman, ganado nga naman ako dyan kumanta. May kanta sayaw pa nga ang person.
Ngayon ko na nalaman, ah.
Dapat nag-inom ka na.
At ayan na nga, pinangalawahan pa. Siyempre naman, mga pinsan ko 'tong mga kasama ko. Siyempre, di na ako mahihiya dito kahit ano nung kanta ko dito. And for my next song, Make It Real. Kanta nga ako, nararamdaman ko nga may amats na ako. Kaya naman, tumalon na naman ang person sa pool. Sa pagkakataon nga niya, nagpapalambing nga dyan si Siwa. Na-miss na siguro yung ginawa namin doon sa may nakaraang swimming namin na nagpapakabuhat nga siya. Kaso nga, hindi ko siya kaya dyan kasi nga mataas itong pool.
Kaya ni Mama?
Sinulit-sulit ko na nga yung last ligo ko dahil nga wala ngang init dyan dahil hapon na, may lilom na nga, banda mga alas 4 na yan. At pauwi na rin kami dyan. Si Nalin nga pala yung kasama ko dyan. Naku, TikToker din pala ang person. Nag-TikTok-TikTok nga kami dyan sa part na yan. Kaso nga maduga yung person na yan dahil nga tinanong ko kung anong TikTok account niya. Sabi niya ba naman secret. Nahiya siguro yan kung ano ang pinagagawa sa TikTok. <laughs> But anyways, bago ko i-end itong video ko, gusto ko magpasalamat sa mga pinsan ko kasi sinama nila ako dito. Naka-bonding ko sila, nakakamustahan. Kasi nga, ang naalala ko mga memories namin ay nung mga elementary days, lalo na yung kinder days. Sobrang yung harutan namin doon sa bahay nga nila mami at daddy or yung lolo namin. Doon kami naghaharutan, magkasama matulog dahil nga si mama ay naga-pa-Maynila. Kaya naman, napalagi nga kami doon kila mami at daddy. Grabe kami nga maghabulan doon sa bahay. Tapos yung mga disiplina na hindi ko makakalimutan, yung kapag sabay-sabay kami kumakain, lahat magpipinsan sa isang mahaba na table. Yung si Lolo, sinasabi nga niya na bawal magsalita kapag kumakain, bawal maingay yung kutsara, ganon. Tapos, dapat kung sino mahuling kumain, siya ang maghuhugas.
Okay na.